Tignan nyo ah. Maaga pa lang to. Alas 8, alas 9 pa lang ng umaga ngayong araw na ito. January 13, historical po ito. Parang tinalo pa nga ito ng EDSA People Power eh. Kasi tignan ninyo, buong Quirino Grandstand punong-puno, umaga pa lang po ito. Takot ang gobyernong Marcos dito sa iglesia. Biruin ninyo, sa Maynila pa lang ito. Eh ito, nationwide po ito. Sobrang aga ng umaga, ganito kadami. Hindi mahulugan ng karayom sa dami. O tignan ninyo, oh. Halos pinuno. As in, nakakamangha ang ginawa ng INC, no, dito dahil nakita natin yung pagkakaisa na isinagawa nila. At lalong-lalo na po, no, ito po ay suportado pa ng isang pare na Katoliko. Tignan ninyo kung gaano bumilib ang isang pare dito.
Nung narinig ko na magkakaroon ng rally ang INC from the mouth of the mayor, nung nag-meeting kami doon sa kanyang office, wow, magrarally ang INC at sila yung namamahala, spearheaded by the INC brothers and sisters. Kaya sabi ko, napakaganda niyan. Sabi ko, that is a rally for peace. Oh, pwedeng sumali. <laughs> Parang ganun. Sabi ko agad sa kanya, pwede sumali. Sabihin mo, sasali ko. Para sa akin, ina-announce ko na dito sa simbahan na bilang parish administrator ng cathedral, you can join by your own decision. Basta mature yung decision ninyo. Kung tatanungin kayo sino yung nag-utos, sabi niyo wala. Yung sarili namin na conviction na mag-join sa peace rally dahil ito po ay napakagandang rally. Napapanahon po. Kaya after this rally, yung peace rally na sinimulan ng INC, siguro kami, tayo din, sabi ko sa mga kasama ko, tayo din, magra-rally tayo in connection sa peace rally ng INC, in support of them. Tapos, panawagan din para sa national government, lalong-lalo na sa mga local officials namin na nasa Congress. <laughs> Sabi ko, kasi ang gulo. <laughs> Ano lang, focus lang sila sa trabaho nila. Legislative eh, gagawa sila ng batas para sa kabubuti ng bansa. Lalong-lalo na sa mga magsasaka. Personally po, ako optimistic ako eh, na talagang maganda po yung daratnan ng rally na ito. Dahil you have numbers, na you have numbers. Marami kayo sa INC at alam namin yung pamumunuan na kung anong sasabihin noong nasa simbahan, yung namumuno, ay susundin ng mga nasa ibaba. Kaya kung nanawagan kayo for peace, sigurado yon. Kung ano mang outcome, magandang outcome sa inyo, kasali na kami doon. <laughs> Papunta ko doon.
Sa ngayon po, saludo ako doon. Napakaganda talaga ng ano, sino yung nakaisip sa inyo, sino yung nagpo-post, siguro ang top leadership siguro ng Iglesia ni Cristo. Ayun po, nag-appreciate talaga namin. Hindi lang ako ha, kundi marami po kami na wow, nakawaw kami dahil <laughs> ngayon lang eh, ang mga Opo, ang mga Katoliko, ganun eh, brara, ano agad, eh, ano kami agad, react agad.
Masaya ang feeling nyo.
Pero ngayon, sa inyo, well plan, sabi nga nung PD, nung provincial director ng police, wag na, well plan po yung rally nila. Oo nga naman. Kasi ang tagal na, di ba? Ang tagal yung pinaplano. So hopeful ako, okay ako. Ako okay kami. Ilan kami, okay kami.